Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Magandang araw po sa ating lahat. Muli inyong napapanood si Noboy. Sa ngayon, to, uh, naglalakad-lakad lang ako sa may uh, road na to. Kung mapapansin nyo, dito lang sa ito yung training ground ko pala. Yan. Training ground ko to. Sa kabila niyan, ano na yun, na-harvest na doon banda. Tapos dito, yan, hindi po kasi sabay-sabay yung pagkakatanim ng dito. Pero hindi po sa akin itong, pana, hindi po sa akin itong lupain na to. Yan, in-expose ko lang po sa inyo. Yan, di bale, ano po, um, gusto ko lang i-grab itong opportunity na to na magpasalamat po sa inyong lahat sa inyo pong walang sawa at walang humpay na pagsuporta at pagsubaybay po sa aking ginawang pagtakbo ko sa buong Region three, yung R three seven Piece. Ayan. Lahat na po ng video na nasa cellphone ko ay na-upload ko na rin. Kaya ang dami, ang daming video doon na mapapanood ninyo. Yan. Kaya kung gusto niyo pong mapanood po yung ano, kabuang video nun, ilalag-, ilalagay ko na lang po sa comment section yung link ng aking YouTube channel na TIBKIR DAPAN para inyo pong mapanood yun. Di bale, meron po siyang ano, meron po siyang thumbnail sa aking sa aking mga video na kung saan doon nyo makikita kung nasa uh, anong parte na yung pinapanood ninyo para may guide po kayo kung kung sa anong bahagi, kung sa anong bahagi na nga ba yung napapanood ninyong video. Ayan. Meron pong guide doon, uh, may guide po yung ta-, yung thumbnail ko sa inyo. At sa lahat din po ng mga ano, mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel, kahit na kakaunti pa lang po so, kayong mga subscriber ko sa aking YouTube channel, hindi hindi po ako titigil na ipagpatuloy yung ganitong ginagawa ko kahit man na mabagal man yung progreso ko at yung pag-angat ko dito sa social media. At least ako po na hindi ko alam kung matatawag ko ba yung sarili, yung sarili ko na bilang isang influencer, pero at least alam ko po na ako ay nagbib-, nagbabahagi po sa inyo ng mga magagandang kaalaman, ng mga magagandang uh, Tawagin ng mga magagandang mapapanood sa YouTube. Yan. Sabihin na nga po natin hindi naman po maganda yung ano, hindi naman po maganda mga video ko, hindi naman po siya entertaining, pero uh, siksik po yan sa kaalaman, sa mga detalye at, at impormasyon. Doon po na, napapaloob yung aking yung aking programa sa ano sa aking YouTube channel. Yan. Kaya yun po yung inyo pong matututunan sa panonood po sa akin. Pero pagpasensya niyo na po kung hindi naman po pang entertainment yung mga video ko kasi docu uh, yun po ay mga bahagi lang po ng uh, ano ng dokumento ng aking ginagawa sa larangan ko, sa larangan po ng aking pagtakbo. At uh, thank you so much din po sa lahat po ng mga nag-follow at at kusang nagpa-follow pa lang po sa ngayon sa aking mismong Facebook account and sa aking mismong Facebook page. Yan, na uh, na nasa link, uh, nasa ayan, ayan, nasa screen. Noboy Takbo, yan. Thank you so much po sa inyong uh, patuloy na ano na pag-follow po sa akin. At yun nga nga po, gaya po ng dati, ganun at ganun pa rin yung mga napapan mapapanood niyo pa rin pong video sa aking Facebook page at YouTube account na tanging takbo lang, pagbibigay ng updates, mga yan, mga ganyan lang po yung mapapanood niyo sa akin talaga. Kaya halatang ano talaga, mahirap, uh, mahirapan ako mag-progress kasi basta pagka kon po kasi pagka ewan ko, parang pero parang gano'n na nga na, na pag maganda pinapakita mo through social media, parang hindi ka na gaano papansinin. Pero pagka ano naman, kung kabulastugan o kung ano, napapansin ka agad. Pero hayaan na po natin yan. Basta importante ay ako po ay nakakapagbahagi sa inyo ng mga mahalagang impormasyon, detalye at kung ano pa man yung mga naibabahagi ko po sa inyo. At yun lamang po yung ano yung uh, nais kong maiparating at maipabatid po sa inyong lahat. At uh, basta sa akin lang, patuloy lang po kayong nandyan, nandyan po para sa akin, kahit man na kakaunti lang po yung bilang po ninyo bilang mga aking mga tagasunod po sa social media, ay man manatili pa rin po sana kayong solido sa akin sa pagsuporta po ninyo sa akin sa aking ginagawa. At uh, Sana ako po ay nakakapagbigay po sa inyo ng inspirasyon sa mga ginagawa ko. Yan, kahit man na napakasimple lang po ng ginagawa ko rito, nang nagbibideo lang ako, wala man ang ganong edit yung video, wala man ang ganong effort. Kahit na sobrang simple lang po ng ginagawa ko, pero yung ambag ko po sa larangan ko at yung ambag ko po para sa inyo, yun po yung pinapahalagan ko para makapag, para meron na, para, ah, hindi, <laughs> paano nga ba? Para meron pa rin akong dahilan na magpatuloy at hindi huminto na gawin kung ano man yung nasimulan ko, kahit man na malabo pa akong umangat or malabo pa ako sa tugatong ng tagumpay na ako'y lubusang napapansin na ng karamihan. Kaya naman sa lahat po ng patuloy na susupo-, susum-, sumusuporta at susuporta po po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. At, uh, ayan, ilalagay ko na lang po sa screen yung, uh, gusto, mga ano, mga nagpa, matagal na pong <laughs> nagpapa-shoutout talaga sa akin. Kung minsan po kasi talaga sa video ko, nakakalimutan ko din talagang banggitin yung mga pang-, mga pangalan ng mga, uh, supporters and followers na ano na magpapa-shoutout, kasi kung minsan po talaga nakafocus din po ako sa video. Sa ganun, alam ko kung kung paano po yung gagawin ko, kasi uh, inuuna ko din po yung kaligtasan ko kapag nagbibideo po ako, lalo na pagka nagpe-perform na po talaga ako ng takbo ko. Yan po. At ilalagay ko na lang po sa screen yung mga pangalan po ninyo, kayong mga kaibigan ko at sumusuporta po sa akin. Uh, thank you so much po sa inyong lahat and God bless po.